Dugang mga warning system ang gipamalit sa Mandaue City aron pagpahimangno kung adunay maabot nga kalamidad. Labi na kinahanglan ang evacuation sa mga residente. Ang report ni Nico Serino.
Kini ang air raid siren nga gisuwayan sa Mandaue City Hall grounds kagahapon. Gipahinayan lang hinuon og jutay atol sa testing, apan kon maximum volume kuno, madungog bisan mga 1 ka kilometro ang gilayon. Subay sa pagpalambo sa DRRM capability sa syudad, lakip kining ekipo nga ilang gipalit. Sa pagkakaron, sa City Hall ug sa parking building lang una kini ibutang aron warning sa mga tao kung dunay emerhensiya.
Ang ato apang gipa-functional nato is around 3 or 4 pa. But we're targeting nakataod ng uban. Pero ato is ang pagtestingan nato balik, no. And we're targeting hopefully by next year matag barangay na asay nga ana.
Kung may mga panghitabo, direkta kini nga ma-activate aron mapahimangnuan ang katawhan. Apan gikinahanglan sab kuno nga i-train ug i-orient ang komunidad sa unsang klase sa siren o alarm depende sa panghitabo.
Pero kana ro generally para gina is para pa na sa earthquake. So mas makadungog sa long nga siren is you duck, cover and hold. Then once usa mahuman na na ang tingog ng siren, usa pa sila muga o mo tindog o mugawas sila gitaguan.
Ang pag-instalar sa ekipo parte sa pagtimaan sa Mandaue City sa National Disaster Resilience Month karong Hulyo. Dungan sa paglusad sa ilang bag-ong mascot nga ginganlag si Remo, mutabang sa advokasya sa pagpangandam. Nagpahigayon sab ang DRRM og distribution sa mga educational materials sa lain-laing barangay aron mapahibaw kini sa katawhan. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.